Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa muli na namang pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Panginoon. Kumusta na kayo, mga kapatid? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ang bawat isa. Sa atin hong uh, pagsisimula, nais nating batiin lahat po ng mga listeners nating nakikinig gamit po ang radyo, mga taga-subaybay sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Nako, iba't ibang oras po tayo kahit sa Pilipinas dahil uh, iba't ibang mga partner stations. At salamat po sa mga kasama nating naglilingkod para matiyak na ang ating mga programa ay mapapakinggan. Salamat din sa lahat po ng mga sumusubaybay gamit naman po ang internet. Salamat sa mga taga-subaybay gamit po ang Facebook, YouTube, Radyo T V po natin. Meron po tayo niyan. Purihin ang Panginoon. At sa atin hong pag-aaral sa pagkakataong ito ay pag-uusapan po natin. Nako, ito'y napakahalagang topic. Ito po ay tungkol sa ating pagkakaloob. Napakahalagang bagay para sa isang taong uh, nagnanais na talagang maglingkod at uh, maibigay ang kanyang uh, pinakamainam sa ating Panginoon. Let me start by quoting yung isang author. Ang sabi niya, "Your struggle in giving is an indication that you are struggling in your relationship with God." So, pinag-ugnay po niya yung ating pagkakaloob sa ating struggle, sa ating pagmamahal sa ating Panginoon. Uh, sapagkat uh, sa kanyang paliwanag, ang issue po ng giving is not just an issue of having the resources to give. Para sa kanya, ang pagkakaloob po ay issue ng puso. Nais ba nating magkaloob? Alam nyo, pag tiningnan natin sa Bible, for example, yung pong uh, widow's mite, no? Uh, sa Tagalog, yung babaeng balo na nagbigay ng dalawang kusing. Uh, siya po ay kinalugdan ng Panginoon, bagamat uh, nauna sa kanya ay yung pong mga taong nagbigay ng limpak-limpak na salapi. Now, very interesting, bakit itong taong ito ang siyang kinalugdan at hindi po yung mga nagbigay ng limpak-limpak? At ang kasagutan dyan, mga kapatid, ay very evident, ano? Sapagkat uh, sa lahat ng nagbigay, eh siya po yung merong pagsasakripisyo. Uh, sa madaling sabi, yung iba po ay nagbigay ng malaking halaga, pero sa kanyang ginawang pagbibigay, siya po ay nagpakita ng pagpapahalaga. Ano po, napakalaking uh, kaibahan, ano? Ang pinakita po niya ay pagpapahalaga. At yan po ay sa pamamagitan ng paghakbang sa pananampalataya at pagbibigay ng pinakamainam sa ating Panginoon. So malaking hamon po yan. So sa ating pag-aaral ngayon, gusto nating maunawaan ito pong uh, pagkakaloob. How important is this uh, ministry of giving? So tingnan po natin, ano, dito po sa uh, Second Corinthians chapter nine verse eleven all the way to verse fifteen. Ito po ang sinasaad ng talata. Yes, you will be enriched so that you can give even more generously. And when we take your gifts to those who need them, they will break out in thanksgiving to God. So two things will happen. The needs of the Christians in Jerusalem will be met, and they will joyfully express their thanksgiving to God. You will be glorifying God through your generous gifts, for your generosity to them will prove that you are obedient to the good news of Christ, and they will pray for you with deep affection because of the wonderful grace God has shown through you. Thank God for His Son, a gift too wonderful for words. Alam nyo, ang isang uh, napaka-importante sa passage na ito, yung pinapakita sa ating katotohanan na kadalasan po, pagka hindi natin na ma-manage ng tama ang pera, yan po ang lilikha ng napakaraming problema sa ating buhay. Totoo yan. At uh, may mga pagkakataon po na tayo mismo ay nahihirapan. Uh, bakit po? Kasi uh, ang reality po, may pera o wala, minsan problemado tayo, hindi ho ba? Uh, naalala ko yung sinabi, no? Nag-seminar po kasi ako sa isang company at yung aming seminar is about money matters. At uh, alam niyo ba na ang Biblia po ay naglalaman ng mga talata about prayer and faith. Now, what is interesting, ang nilalaman pong mga talata on prayer and faith, Uh, pag-separate po yan is around more or less five hundred verses. Pero pag ang pinag-uusapan po ay money and possessions, alam nyo kung gaano karaming talata? two thousand three hundred fifty more or less na mga talata. Grabe, no? Ang daming sinabi about money and possessions dahil ito pong mga bagay na ito ay merong direktang epekto sa ating kaugnayan sa ating Panginoon. In other words, mga kapatid, ang tunay na pagkakakitaan ng ating lalim sa pananampalataya ay hindi po yung sinasabi lang natin, kundi kumusta naman pagdating sa pag-handle ng mga resources. So, tingnan po natin ilang mga dahilan bakit uh, nagkakaroon ng struggle sa giving. Number one is worry. Worry, no? It is an issue of faith. Alam nyo, sa Bible, uh, palaging sinasabi sa atin, do not worry. If you go to uh, Matthew chapter six, no? Dedicated po yan sa pagtatalakay about worry, di ho ba? Sinasabi nga sa atin eh, huwag tayong mag-alala. Tingnan mo nga naman yung mga ibon sa himpapawid, ang mga bulaklak sa parang. Sila po'y nariyan ngayon, mamaya't wala. Pero sila po'y iniingatan, kinakalinga, pinoprotektahan, minamahal ng ating Panginoon. So makikita mo, no, yung uh, pag-iingat uh, ng ating Panginoon ay laan. At ang interesting pa po doon ay hindi lamang yung pagiging laan po nito, ang sinasabi ng Panginoon, wala namang mabuting na idudulot yung ating pag-aalala. Eh, totoo naman yun, ano? Wala namang naidagdag sa haba ng ating buhay. Baka nga, mas umiksi pa yung buhay natin. Naalala ko yung nabasa ko tungkol sa uh, Vietnam War. No, meron po akong nabasang uh, short article na ang sabi, yung mga sundalong pinadala doon ay uh, nasa around two hundred fifty thousand American soldiers, kung di ako nagkakamali. At ang namatay po sa mga related sa sakit sa puso dahil sa pag-aalala na uh, kamag-anak nitong mga sundalong ito, ang total po is around two million. So can you imagine, ano? Mas maraming pinatay yung pag-aalala kaysa po dun sa mismong digmaan na kanilang inaalala. So yung worry po prevents us from seeing the blessings that we have right now. So it's an issue of faith dahil minsan po yung pagpapala nandyan na. How many times na because we worry, we become blind to the blessings that we already possess. Nandyan na yung pagpapala, Hindi natin makita. At bakit natin hindi makita? Sapagkat nangingibabaw po ang pag-aalala, di ba? Pagka nangibabaw nga naman tong worry na ito, eh, uh, tapon lahat nitong ating ano eh, itong ating uh, uh, kagalakan, yung ating appreciation sa meron tayo, because we focus more on the perceived problems rather than the realities of today's blessings. So it's an issue of faith. Kaya nga sa Philippians four, six to seven, di ba? Inutusan tayo eh. Do not worry about anything. Instead, pray about everything. Huwag daw mag-alala, sa halip manalangin. At ang garantiya po doon, the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and minds. So napakaganda ho yung sinasabi nung passage kasi ang tinuturo niya sa atin, magkakaroon tayo ng kapayapaan. <laughs> No, minsan, naalala ko yung sinabi sa akin, ano, uh, medyo may uh, kaunting, uh, anong tawag dito, yung bang uh, uh, sarcastic, no? Sabi sa akin eh, Pastor, parang um, yung, yung uh, peace is good but we need cash. Eh bakit daw kapayapaan ang ibibigay samantalang parang mas mainam daw po na ang ibigay na lang ay cash? Alam niyo po, kahit po ikaw ay merong cash, hindi po yan solusyon sa worry. Dahil ang worry po ay problema ng taong walang pera, kung wala siyang pananampalataya, at problema din yan ng taong may pera kahit pag wala siyang pananampalataya. So in other words, it's a common problem. It's not an issue of money. It's an issue of faith. Yan po ang reality. Kaya nga, kung tutuusin, napakarami nating bagay na pwedeng pag-isipan na magdudulot ng takot sa ating mga sarili. Napakarami po. Ano-ano po yan? Eh, well, uh, pag tiningnan mo nga naman, minsan nasa iyo ang pagpapala, pero pag inisip mo, ano kaya yung mga pwedeng mangyari sa kinabukasan, no? Yung uncertainties of the future, yung pong mga kaguluhan sa kasalukuyan, and even yung mga bagay sa nakaraan. All these things, pag inalala at inalala po natin, para bang pilit nating tayo ang nagpapasan ng mga hamon sa buhay, what will happen in the end? Tayo po ay pangingibabawan ng worry, and sometimes yung worry, it prevents us from living the life that God wants us to live. Ang isang uh, definition po ng uh, worry comes from the word uh, to um, yung pong sinasakal, ano po, na ang ibig sabihin po nito, yung to strangle, uh, para bang tayo ay masikip ang paghinga, napupuno ng pag-aalala. Yung pong uh, konsepto ng strangle, di ba ang Pilipino, pag tayo po ay nalunasan sa isang problema, what do we say?
Uh, para tayong nabunutan ng tinik, di ho ba? Ano ba yon? Tanggal ba talaga yung tinik? Uh, symbolic po yan of how we feel, na parang uh, lumuwag ang paghinga. Na ang ibig sabihin po, there is something preventing us from experiencing that freedom of life na dapat nating nararanasan. So, why do we struggle in giving? One of the st- uh, reasons for the struggle is worry. Kakaisip natin ng mga bagay na inaalala po natin, we don't give or we limit our giving. Pangalawa, so number one is worry, number two is wants, no? Yung ating mga kagustuhan. Alam nyo, this is an issue of priority. What do we prioritize? Kasi paminsan ito yung nagpapabigat, di ho ba? Yung bang uh, sa dami ng gusto natin, yung dapat nating gawin, hindi natin nagagawa. Sa dami ng gusto natin, yung dapat nating ibigay, hindi naman natin na ibibigay. Sa dami ng gusto natin, uh, nape-prevent po tayo from um, giving what we are supposed to give. So, tandaan niyo po ito, yung needs natin, basic, yan po ay naipoprovide ng Panginoon. Yung wants, hindi po yan natatapos. Naalala ko, no, just recently, ay uh, lumabas po ang ilan sa mga bagong produkto, no, pagdating sa mga gadgets. At uh, na, na, nakakatawa yung presentation uh, dahil may mga nakaka-observe kung paanong uh, meron pong mga words na repeatedly being mentioned in the short ad. Maiksi na nga lang yung commercial and yet meron pong mga salita na how many times na ulit. At ang isang salita po na naulit is the word new. No, talagang binabaon, nililinaw, inuulit-ulit para matandaan, malaman at maintindihan ng tao, this is new, this is new, this is new, this is better, this is better. Bakit po? Because they want to appeal doon po sa ating pagnanais na makuha kung ano po yung latest, di po ba? Kaya pag tiningnan-tingnan mo, uh, palaging nagge-generate ng desire for uh, to have what is the latest. Naalala ko yung uh, pag-online shopping, no? Kung kayo po ay mahilig, hindi naman po yan uh, laging masama. And uh, to some, it's very useful dahil hindi na nga makalabas. Pero hindi nyo ba napansin that the more you look at things, the more you generate the desire for these things, di ba? Yung mga produkto na dati hindi mo naman alam nag-i-exist, kapaya-payapa ng buhay mo, biglang natutunan mo yung produkto na yon, then all of a sudden, it consumes your mind. Na doon na lang po tayo nakatuon. And sometimes, what we need to do is set aside because we focus on what we want to have. Yan po, kaya naglalaban eh. So worry wants. Worry is the issue of faith.
Wants, issue of priority, and the third one, another W, is wastefulness. Wastefulness. Marami tayong sinasayang. This is now the issue of efficiency. Kasi po, kung tutuusin, uh, ang dami-dami nga naman nating naisa, naitatapon, nasasayang na mga resources instead of giving them to the Lord. Ganyan po ang nature ng tao. Uh, we would rather waste things than give it to the Lord. Waste time than give it to the Lord. Waste resources than give it to the Lord. Tingnan niyo po. Ano yung kadalasang excuse pagka ayaw po natin? Walang time, walang panahon, pagod. Pero pagdating sa ibang bagay, we have plenty of time. We waste a lot of time. We waste a lot of resources, di po ba? Kaya hamon at napakalaking challenge po sa atin to understand this dahil ang reality, mga kapatid, uh, kadalasan po, marami tayong sinasayang na panahon, pero pag tinanong tayo kung, kung uh, meron tayong panahon para sa Panginoon, maybe to read the Bible, to serve God, to just meditate on His Word, and many times we say we have no time. But ang reality po, if you look at yourself, how much time you use and how much time you waste, we realize that we waste a lot of time. Totoo po yan. Kaya ang challenge po sa atin dito is uh, to understand na kailangan nating harapin tong tatlo. Worry, wants, wastefulness. Worry is the issue of faith. Wants, issue of priority. Wastefulness, issue of efficiency. Uh, efficient ba tayo sa ating pag-manage ng resources? In other words, are we a good steward of the resources that we have? So, paano natin haharapin ngayon? How do we deal with this? So, una po yung issue ng faith. Let's talk about lordship. When you say Lord, ang ibig sabihin po nito is somebody you consider as supreme, who has authority over you. Uh, yung pong uh, ating kinikilalang Lord has uh, a higher position over us. No, may karapatan sa ating buhay. At isa po sa mahalagang bagay na kailangan nating ma-develop ay yung lordship ng Panginoon, to submit to His lordship so that we can easily surrender everything to Him. Ang totoo po, the earth is the Lord's and the fullness thereof. Amen to that. Siya po ang may-ari ng lahat ng bagay. Ang problem po natin madalas, mga kapatid, is we limit His lordship over our lives. May mga reservations po tayo, may mga aspeto ng buhay that we find very easy to surrender to God, pero may mga issue ng buhay that we do not want to surrender to God. Kaya naalala ko yung sinabi nung isang uh, nakausap ko eh, Pastor, sabi niya, yung aking love life, I surrender to the Lord.
Parehas kami napaisip. Sabi, parang wala ka namang love life. Kaya pala ang dali niyang isurrender sa Panginoon kasi wala naman palang love life. Uh, pero pagdating doon sa mga bagay na meron at nandyan na, ang hirap isurrender, di po ba? Tingnan nyo, ha, it's easy to commit whatever money to the Lord. Sabi mo, Lord, I, I, I will give this to you. Kung wala pa sa'yo, ang daling sabihin, di ba? Ang daling mangako. Pero pag nandyan na, <laughs> doon natin nare-realize, ang hirap, di ba? Pag nandyan na, ang daling sabihin, pero pag nandyan na, napakahirap gawin. Yan po ang reality. So, uh, we, we must submit to the Lordship of Christ. Kasi yung Lordship po na to will mean that uh, everything you acknowledge as from the Lord. I, I, I remember two people. Yung isa po is a uh, very good businessman. At uh, sabi niya, the reason why giving is easy for me. No? Hindi po dahil sa uh, marami siyang pera. Ang totoo po, because he acknowledges the Lordship of Jesus. The earth is the Lord's and the fullness thereof. Yung isa po is a businessman din, but in a different company, more of an executive. Pero ang sabi rin niya, the reason why this position is now used for God's glory and whatever resource is because I know that this belongs to the Lord. So yun pala yung issue, ano ho? Kaya pag hindi natin kinilala na ito'y sa Panginoon, we will struggle with uh, giving. Kaya nga, yung struggle natin sa giving usually is rooted in our struggle to submit to God. Ang sabi sa Luke chapter six verse forty-six, why do you call me Lord, Lord, when you don't do what I say? Lordship. The other one has to do with worship. No? Pag pinag-uusapan natin yung priority, ang pangtapat po natin dyan is worship. We must remember that the ultimate goal of life, the goal of the Christian, is to worship the Lord. So, ibig sabihin, whatever we have, if you categorize it, time, talents, treasure, lahat ng iyan must be used so that we can worship the Lord. Hindi po yan binigay sa atin para sa personal enjoyment lamang, uh, but pinadadaan sa atin ng Panginoon yan so that we can use them, so that we can truly worship the Lord. So worship is essential. Kaya pag ang isang tao talagang may malalim na konsepto ng pagsamba, alam ng taong yon na ang worship po is not limited to a place, it's not limited to the four, within the four walls of the church, it's not limited to a particular day or time. Worship is everything we do.
Kaya nga sa Bible, di ba? Whether you eat or drink, whatever you do, do it all for what? The glory of God. So hindi po yan confined sa araw lang ng linggo, sa loob ng simbahan, or anything related to the church. Everything we do. So it means that all that we have and all that we are composes worship. Pangatlo po, so you have lordship, worship, thirdly, stewardship. It is utilizing and managing all resources God provides for the glory of God and the betterment of His creation. So, sa madaling sabi po, pag pinag-uusapan ng stewardship, ang simpleng tanong ay ito, anong epekto ng mga bagay na tinatangkilik mo sa iyong pananampalataya? Yan ba ay hindrance? Dahil ba dyan ay mas lalo ka nakapaglilingkod? O yan ba'y balakid sa iyong uh, paglilingkod sa ating Panginoon? Napakagandang pag-isipan, ano? Dahil totoo nga naman, paminsan, yung mga binigay ng Diyos, yun pa mismo ang nagsisilbing hadlang sa ating paglilingkod sa Diyos. Kailangan nating baguhin yan. Kailangan nating makita na these things are not given so that they will hinder us. Sa palagay mo ba, binigyan ka ng Panginoon ng pamilya, hanap buhay, pera, mga bagay sa buhay mo para mahadlangan ka sa paglilingkod? Of course, the answer is no. Hindi po yan binigay para tayo ay hadlangan. Binigay yan so that uh, we will all the more be empowered to serve and glorify the Lord. So sana po ay uh, naging maliwanag itong ating pag-aaral at naging hamon sa bawat isa at ang ating pong patuloy at palaging dalangin na tayo po ay maging tapat sa ating paglilingkod at pagluwalhati sa ating Panginoon. No, let us be good uh, stewards of the resources that God gives so that we can truly give Him the worship that He demands and the worship that He deserves. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.